Malaki pala to. Grabe, 50, 60 pala to.
Aba, kamura naman.
Aba, 60 yan.
60, 60 naman.
60 yan pala mga kabising. Grabe oh, dambalang tuna oh.
Lubiran mo, lubiran mo.
Lubid, nandyan yung lubid.
60 naman.
Dulo.
65 nga.
Aba!
Ase.
Oh, yan ang mga isda oh. Tingnan yung isda oh.
Ay, namata na.
Oh. So, come on. Sport ng Dinahican. So ayan po. Ang daming bato, bato pang buya yan. Yan yung nilalaglag sa ano. Yan yung ginagawang pabigat ng buya dun sa laot. So yan, ito yung fishport ng Dinahican. So may nagbaba din ng pangulong. May pangulong na nagbababa ng isda mga kapising. Oh, sako, oh, sako. Eh, sama-sama yung bawat ano ha.
Hoy, tanaw! Ano kayo?
Yan mga kabising, nagbababa na kami ng isda.
Wala na, James. Tulingan.
Yan, kanila yan.
Op, op, tulo, tulo. Yan, yan, may lamarang pa. May tulingan pala yon.
Oh, may galing dalawa.
Ay, huwag na yan. Hindi na yan, hindi na yan. Kaya ano na yan.
Diyan na, diyan li.
Yung parehas ang kulay. Parehas ang kulay.
Violet, violet ang ribbon.
Parehas ang kulay at mamaya naman yung iba.
May isa pa, may isa pa yan.
Meron pa?
Doon, kumikinig. Ayun o, ayun o.
Yan, may lamarang pa.
Tama na muna. Tama to.
Dalawang piraso lang sabay na ito.
Meron pa oh. Meron pang ganun dyan. Oo, oh.
Sige, sako ulit, sako.
King Mark size ulit yan.
Lima size, lima size.
Kanina ito. Yan, wala na.
Wala na.
Eh.
Ay, hindi na. Dito.
Alin?
Dito.
Lahat yan, lahat yan, lahat ito, ibaba ito lahat. Unahin muna natin to ah.
Yung lamarang dito.
Ah, padala oh, unahin pala. Sige, iba, kami na dito ah. Iba lang maglabas doon. Kami na dito.
Doon ka pagkana, doon ka. Doon ka magabot. Ayaw, ikaw magabot na ganto kay Kinkin.
Sa atin to, sa atin. King Magnos.
Ano to? Dos, dos.
Oo, King Magnos.
Huwag ka na magkahakot niyan, ano? Tog! Sa kanila yan, sa kanila. Sir! Oh, series, lubong! Series, kunin mo muna series! Nakatali, nasa bato naman.
Kulang dito sa ibabaw.
Ate Lolo yan. Ano pala, Sid? Ano pala, Sid?
Ay, oy.
Ah, Sid? Hoy! Ah, Sid, nasaan? Apa?
Huwag na lang tingin sa...
Tali mo dito, tali mo dito, tanaw. Unahan, unahan, tali mo, unahan. Benz! Congrats, Benz! Congrats! Congrats, eh, champion. Ade, ano kayo, ade, celebrate. Celebrate. Ang buhok. Yaya, oy. Ay, ya, ay, kay Tubal. Ha?
Malaki, malaki lang. Malaki pala to.
Kalalaki.
Grabe, 50, 60 pala to.
Ano, tito ko yung dalawa.
Mga 60 yan.
Oh, maganda. Aba, kamura naman.
Tito ko nakuha rin.
Aba, 60 yan.
60, 60 naman.
60 yan pala mga kawising. Grabe oh, dambalang tuna oh.
Lubiran mo, lubiran mo.
Lubid, nandyan yung lubid.
60 naman.
Dulo.
65 nga. Kay Juju.
Okay.
Release.
May malaki pa dyan.
Ito na yun, ito na. Wala na. Ay, bultuhan na yun.
Uy, talon ka na, kuya.
Oh, magasgas.
Okay, okay.
Ay, pag 40.
Kain.
Ba? Doon sa mga tita mo, magsabi ka.
<laughs>
Dito. Kain.
Oh? Tuloy na pakain.
Dorado.
Ito na isa ko barkada.
Kanino ito? Japit yan?
Sa ano yata?
Ay, yung sa Jansley. Janley.
Just
Jansley. Mga dorado.
Sige, laglag na.
Jansley. Ah, usok-usok pala yung tubig eh.
Uy, binuhusan kaya ng ano eh. Yung ilalim. Talagang espiritu na sa namin.
Ano yung lamarang na yun?
Ay, ano yan, kay Geno. Tinatanong, ano to, Nick?
Abot, abot, abot.
Bigyan mo ito kay Nick. Oh, Nick. Lubid, lubid. Kaya isa kay lubid dun, oh. Sa taas.
Ikaw ano,
Okay, bro. Doon, barkada. Ano mo?
Oh, tulak. Sabay baba. Oh, ari, ari.
Up, down, down.
Yan, yan.
Harap nyo na doon lagi ang ulo.
Sige, sige.
Harap nyo na lagi.
Tanggal, tanggal. Tutulong ako dito sa pagila. Ano yung hindi yata ma-ice ito, hindi na tubigan. Oh, kalambot. Pero yung atin, yung kahuli kanina. Tigas yan. Kanina. Oh, wag sa mata. Sa mata. Yung mahaba pa lang, ganso. Andito yung ganso mahaba. Kaya gamit na, isabit mo yan at itong gamitin mo.
Dumating na sila, Toys! Dumating na sila! Wala kuya, dumating na!
Ay, sa atin, pag ganyan na yan. Tingnan mo, pagkabuha na yan, kintar na yan. Sa pintusan?
Hindi mo na na si Ramsey?
Ganda na yun.
Hoy! Hindi mo na ko Nick! Hindi ko na si Ramsey, may kurnal? Nick! Nick!
Ito ng bayan.
Bata! Hoy! Ramsey!
Sa dalawa.
Hindi ka pala na kurnal?
Sunod, para makaunal kayo, tulong kayo pangarga ilo ha.
Mamaya na, ako na! Kaya magtira akong pang-ulam! Tanay siya,
Ay, bulutot pala siya na yun. Ano?
Ano na lang, ito. Ulam siya, kaya parang naman kayo kaya.
Susubukan yung kapatid namin tato mamaya. Eh. Pagkatapos natin subukan ito. Kaso kailangan mag-ahakit. Subukan natin dalawa.
Anong pangalan? Ah, Johnsley. Johnsley.
Una na.
Takip, takip, takip.
Ay, maliit lamang. Wala na.
Aba!
Asit!
Oh, yan ang mga isda oh. Tingnan yung isda oh.
Ay, namata na. Reject.
Oh. So.
Kamay. Kamay, Kim, kamay, Pit. Ito, reject na mata.
Medyo kulang pa nga ito sa area ay at medyo magtitipid pa tayo ng kaunti.
Silo? Ay, pangulam? Ha? Ay, na pangulam?
Dumungong! Ah, dumungong!
Jomong Hong.
Okay, malalim pala.
Lalim.
Ilay.
Buhate, buhate.
Ilay pa, ilay pa. Ilat maano yung ating isda.
Sige, birahin nyo, birahin.
Maya, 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 birahan muna natin. Maya, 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 maya. Ah, sige, labas, labas. Dito lang muna. Diretso, diretso. At, maya.
Jumong, wapi.
Bitaw, buntot.
Kailan naman Jumong kaso. Siya tayo na naman.
Ayan. Sige, bira, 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 lubid, bira.
Ano talo?
Tol! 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 Tingin mo na, tingin!
What's up, vlog? Alam mo ba,
Oh, wala nang padala, wala nang padala. Mga sako, eh, pagbalik. Yung sako nun, marami ng sako na ano doon.
Toy!
Sana man ako nalaman ko.
Uy!
Laki din ako.
Salita ka.
Oo, oo.
Salita ka, paano malalaman ng mga...
Ikaw eh, ikaw vlogger eh. Yan guys, malalaking isda ngayon ang nahuli natin. Yan ang mga hornal oh.
Sunod na po yung Ronald.
Ah, yan oh. Yan ang mga kunat na hornal namin sa Rosas. Yan. Nakikita nyo naman, madami nagbababa mga guys. Ah, fishing. Oy, jomong lang sa kalam. Tangina. Ayop. Yan ang aming fish port.
Mornal, oy! Ba! Saan itong mornal na to?
Yan. Mga rentahan mga kapishing. Tangina. Yun. Jackpot na si kapishing yan. At ngayon at may natay pa tayo isang bangkang bogs para makuhaan din natin ng video. Wala pa sila dito eh. At yun si Flex dumaan. Yun, ay maliit ito mga kapishing, mga 20 yan yata, wala pa. Ganda talaga ng mga isda nila. Yan, mga lamarang kapishing.
Hey! Wala na rin isda, bot agad.
Yan.
Baka hindi nga daw siya kasali sa ornal ninyo.
Yan mga kapishing. Hindi mo taga ko sala dyan. Anong hindi? Yun, malapit na matapos mga kapishing. Ay, wala na yata mga kapishing. Wala na? Meron pa sa ulihan?
Kaloy, kalilit. Ah, ito, barilis ito. Kanina yan?
Ay, ito. Ay, idol, kung tawagin.
Madaling araw ano? Tingnan mo ka, oh. Laway-laway pa rin, oh. Napakatagal na na yan ba? Kalaway-laway pa rin, oh. Ano ka kintab yan? Uy, mga na, magasgas na tuloy ang isda. Gamitan nyo ganso. Napakadaming ganso dyan. Ganso, may kang ganso. Maraming ganso dyan. Oh, may ganso rin.
Boy, kaya daw mangulam ng kuya. Tsaka si Busma.
Wala mang... Ay, pirit na lang siguro.
Galong-galong, bigyan mo na kay Boss Mark yun.
May galong-galong dyan. Sige, sige.
Ito na.
Mamaya, saglit lang ha. Uy.
Kaya mo ito maliliit.
Wala pang ano ay.
Sige, bawas.
Ay, ito, yung sa'yo man yun. Buka na lang pabigay sa kay Dugtong sa kay Ron.
Sa'yo din.
Ako ko na yan. Ayo, ano, bumalik.
Sige, sige. Wala, maubusan ka na ng lamarang.
Dati na, 14 piraso yan.
Pirit na lang sa'yo, pirit. Pirit na lang sa'yo.
Piraso na yung lamarang ko eh.
Hindi pwede na ipamigay ito lahat ito. Hindi ari na.
Wala, palima-lima, palima-lima.
Pang ano lang, lima-lima lang, deliver.
Oh, dividendo nila yan. Oh. Dami niya na ito.
Anong tawag yan, di ba dilawan?
Ay, dapat ay sulat yan, sulatan ito. Mga, sulatan. So ayan mga kabising, atras na kami. Tapos na kami magbaba ng isda. Ayan, at saka hapon na, hapon na. Magdidilim na oh. Ano, padilim na. Oh, yun na, ito yung fishport ng Dinahican. So ito yung pier ng Dinahican mga kabising, medyo maliit lang. Pahaba yung paganyan. Para siyang letter T. Yan. Ito yung Dinahican mga kabising. Yung series. Yan na. Wag malikot, wag malikot. Ulitin mo na, Butchokoy. Ulitin mo na. Ano yun? <laughs> Ron Kirby 3. Ano yun? Sunog? Nausok dun sa dulo ah.